Buti na lang yung iba, tagti tatlo mga kanoypi. Ang lalaki ng mga itlog nila. Ay! Basag na. Sayang, nabitiwan ko kasi mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Kasama natin si Baby Maika. Ayan. Hello mo Kanoypi. Hi, come on. So, coding ni Mia ngayon mga kanoypi. At dito tayo ngayon sa manukan natin. Tignan natin kung nangitlog ulit yung mga 4 months old na fourth batch ko na manok. Kahapon, nakapag-harvest ako sa kanila ng apat na itlog mga kanoypi. Apat yung nangitlog sa kanila. So, ngayon, puntahan natin. Check natin kung maitlog na naman. Na. So, yan mga kanoypi yung mga manok ko. Araw natin na paglilinis dito sa kulungan. Ayan. Uy! Bakit? Kala ko naipit yung kanya, paa niya. Kala ko namatay na mga kanoypi. Buti na lang naipit yung ano, yung paa ng manok lang. Yan. So, wala pang nag-drop sa kanila yung mga bago nating alaga na fourth batch na manok. Wala pang drop na itlog. Dito pa lang sa mga ano, third batch saka first batch na manok yung nangitlog.
So, hi mo sila mga Kanoypi. Hello, Kanoypi! Ano to? Ano itong maingay? Ano yung alaga ni Papa? Ano yung alaga ni Papa? Anong pangalan? Anong pangalan yan? Chicken. Chicken ko naman. Egg. May egg, no? <laughs> Bali, maglilinis na naman tayo dito sa kulungan mga Kanoypi. Yan, tatanggalin na naman natin yung mga ipot nila dito. Every 2 days na paglilinis dito sa kulungan ng manok. So, yan, nag-iingay sila. At syempre, nagugutom na naman yan mga yan, mga Kanoypi. May natira na pagkain, kailangan halukayin yan mga Kanoypi. Ikalat para kainin ulit ng mga manok. Dito kahapon yung nangitlog mga Kanoypi. Tapos may isa rin dito. Dito, dalawa. Yung nakuha ko na itlog kahapon. Ayan, kuha muna ako ng feeds mga Kanoypi nang mapakain ko na tong mga alaga kong manok. Ayan na mga Kanoypi, yung feeds na kinuha ko doon sa bahay. Papakain na natin sa kanila para tumigil na yung pag-iingay nila. Ganyan kada umaga mga Kanoypi. Maingay yung mga alaga nating manok. Once na nakakain na yung mga yan, titigil na rin yung pag-iingay nila. Saka kada umaga lang naman yan mga Kanoypi. Ayan, dito na tayo sa kabila, magpapakain.
Ayan, nabigay ko na lahat ng pagkain nila. Ang lalaki ng itlog mga kanoypi. Tulad niya, no. Jumbo size na to mga kanoypi. Puro jumbo na yung ano, yung mga itlog ng aking mga manok. Yan, jumbo na naman to. Pati to mga kanoypi. Yan o. Yan. Ang lalaki mga kanoypi. Itlog ng aking mga first batch na alagang manok. Dito wala pa. Nilagyan ko ng ano, ng harang dito eh. Kasi yung isang manok diyan, pag gumulong yung itlog, tinutuka niya mga kanoypi. Binabalik niya dun sa ano, sa loob. Kaya nabubutas yung itlog. So naglagay tayo ng ano, plastic diyan. Pwede namang maglagay ng tela para pag gumulong yung itlog dito sa baba, hindi na niya kayang ibalik pataas. Kasi pag kinukuha niya ang pabalik, natutuka niya yung ano, shell, nabubutas. So ito, ayan o, bagong itlog. Ayan o, jumbo na naman to mga kanoypi.
Ayan. So yan, palit muna tayo ng tubig nila. Bali, plain water yung ilalagay ko ngayon dahil kahapon nagbigay ako ng sa umaga, nagbigay ako ng Egg 1000. Nung gabi, binigyan ko ng Bitmin Pro. So ngayon, pure tubig lang yung ilalagay natin. Hindi dire-diretso na vitamins. Alright? Saka mamaya mga kanoypi, kukuha na naman ako ng ipa ng palay. Bibili doon sa Kamanang dahil natitira na lang, kalahating sako na lang yung natitira mga kanoypi. Wala na akong stock dyan na ipa ng palay. Kaya yan, bibili na naman mamaya. So buti na lang, sakto na coding natin. Magagawa natin yung kailangan gawin dito sa kulungan ng manok. Ayan. Tumigil na yung pag-iingay nila dahil nabigyan ko na ng pagkain nila mga kanoypi. Hanggang mamaya yan, pag napalitan na natin ng tubig nila, wala nang maririnig na ingay yan mga yan. Tahimik na sila mga kanoypi. Ganda ng kulungan ng mga manok ko. Ang gandang tignan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, natapos na ako na naglinis at nakapag-disinfect na rin tayo. Naglagay na rin tayo ng bagong ipa ng palay. So papakita ko sa inyo. Ayan. Wala nang mga ipot nila mga kanoypi. Natanggal ko na. Ayan o, malinis na mga kanoypi. Ayan. So marami na rin na nakapag-drop ng itlog mga kanoypi. Ayan. Kahit dito, malinis na mga kanoypi. Nag-disinfect na rin tayo. So sa mga fourth batch na manok, may nag-drop na naman ng itlog mga kanoypi. Peewee size. Ayan. So yung iba hindi pa ng itlog. Antayin natin hanggang hapon. Ayan. Bali nasira din pala yung yung hose ng aking sprayer. Natanggal na, nasira na yung yung handle niya. Yung kontrola niya dito mga kanoypi. Ayan, nirekta ko na. Naglagay na lang ako ng PVC na handle niya, hawakan. Ayan. Umikli yung yung hose. Pero ayos na, nagamit ko naman na ng maayos.
Ang gagawin ko, ayusin ko na lang dito. Maglalagay tayo ng yero dito mga kanoypi. Dahil umaanggi yung tubig. Nababasa yung ano, yung ipa ng palay dito. Ayan, kaya nagkakaganyan. Imbis na tuyo, nababasa dahil sa anggi ng tubig ulan. Kaya yan, ayusin pa natin, no? Wala naman tayong ibang gagawin kung dito lang. Wala tayong pupunta na iba. Oh, ayusin natin to. Siguro tatanggalin ko na tong poste na to dahil wala na ano na, nasira na oh. <laughs> Kakabit ko na lang dito yung cyclone wire mga kanoypi dito sa poste na to. Tapos maglalagay tayo ng yero. Okay? Update ko na lang kayo mamaya mga kanoypi. Natapos ko nang ayusin dito sa may gilid niya. Makapaglagay na ako ng yero. Ayan na mga kanoypi. Yung cyclone wire, nilagay ko na dito sa may poste na ano, tubo. Ayan, naglagay tayo dyan ng yero. Tapos dito, tinabunan ko mga kanoypi ng may ipa, ng may mga bato-bato, buhangin. Kumuha ko dyan sa gitna. Malambot kasi yung ano, yung lupa mga kanoypi. Kaya nagtabon tayo diyan ng ano, nagtambak tayo dito ng may mga buhangin. Ayos na, hindi naman na siguro ano, papasok yung tubig yan. At least kahit papano nagawa natin ng remedyo, no? Ayan, mamaya-maya mag-harvest na rin ako ng itlog nang may deliver ko na doon sa ano, sa may dito sa may Eurotex mga kanoypi. Yung manager daw dyan eh nag-order, sabi nung guard. Kaya yan, deliver natin mamaya yung large to XL na size. Okay. Tapos na yung trabaho natin dito sa manukan. At maya-maya tawagin ko si Rinyan at kukuha tayo ng ano, ipa ng palay dun sa ano, Kamanang. Mamaya after lunch mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, kuha tayo ng ipa. Ipa ng palay.
Ayan. <laughs> Di ko na natanggal kahapon. Ayan, bili tayo ng ipa, mga kanoypi. Tayo gumatang kayo yung taop. Inam lang, asa ko. Buenas na kami. Talim nga eh. <laughs> Magtaong pagkungkuno, boss. Taong pagkungkuno.
Alpas.
Ay, ay, ay. Anim na sako yung bibilin natin. Ha? Saan? Ayun, saglit lang, mga kanoypi. Napuno na namin yung ano, anim na sako. Tara, buhatin na natin to.
Ayan mga kanoypi. 6 na sako. Ayan. Pulpak na naman si Mia. Oops. Ayan mga kanoypi. Iuwi na natin to. Buti na lang may ipa doon. Hindi na tayo naghanap ng malayo. Mamaya wawashingan din natin si Mia eh. Dahil makati to. Para bukas wala nang problema. Ayan, nandyan na yung ano, 6 na sako mga kanoypi. Ipa ng palay. Ngayon, kukolekta tayo ng itlog. At nang may deliver na doon sa ano, sa Eurotex yung isa. Buti na lang yung iba, tagti tatlo mga kanoypi. Ang lalaki ng mga itlog nila. Ay! Basag na. Sayang, nabitiwan ko kasi mga kanoypi. Ayan. Kunin natin tong mga itlog nila dito sa kabila. Ay, kulang-kulang yung mga itlog nila ngayon mga kanoypi.
Oh, ang liit pa nito. Nangitlog na yung mga fourth batch ko na manok. Ayan. Bali, dalawa lang ngayon yung ano, itlog nila. Ayan, mga kanoypi. Deliver natin to sa Eurotex. Large to XL na size. Ayan, para ano, matapos na yung ano, pag-deliver natin. Saka tayo magwa-washing kay Mia. Hindi ko pa na-washingan eh. Ayan, deliver natin dito sa Eurotex, mga kanoypi. Ma'am Mila. Ma'am Mila.
Sabihin ko muna.
260, okay. Idol! <laughs> Ayan, mga kanoypi, tapos na nating mai-deliver yung ano, yung isang tray na itlog. Oh. Uwi na tayo at magwa-washing pa ako eh. Kahit dito, baha pa rin. Wala na kasing madaanan ng tubig dito kaya ganyan na.